Ang hagupit ni Bagyong Tino. Katatapos lamang ng lindol ay heto na naman ang isa pang matinding sakuna na hinarap ng mga Cebuano. Lumampas na ng 200 ang namatay. Libo-libong kabahayan ang inanod ng tubig, bukod pa sa mga nawasak. Hanggang ngayon ay nagdadalamhati ang mga namatayan. Walang malinis na tubig at walang makain. Ilang libo ang nasa evacuation center at hindi nila alam paano sila magsisimula muli. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na bago pa dumating ang bagyo, alam pala ng DPWH at ng mga kontratista na babaha sa mga syudad, pero wala silang ginawa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Gabi ng Linggo, 2 ng Nobyembre, ngayong 2025, tahimik ang buong Cebu. Ngunit sa bandang kanan ng Pilipinas, hindi alam ng higit sa 5 milyong mga residente ng probinsya na nagsisimula ng bumuo ng makapal na ulap at humigop ng tubig ang bagyong si Tino. Mabilis itong kumikilos papunta sa Visayas at walang anumang maaaring humadlang. Pagsapit ng hating gabi, pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility. Tapos, Lunes mga alas 8 ng umaga, 3 ng Nobyembre, inireport na naging signal number 2. Kinagabihan, mga mula alas 12 hanggang alas 3 ng madaling araw, nakarating ito sa ibaba ng Leyte at doon, unang nagpakitang gilas. Madaling araw ng Martes, 4 ng Nobyembre, naglandfall si Tino sa bayan ng Borbon. Nagulat ang mga residente dahil parang may pumutok sa langit na tila ba nagbigay ng babala ang bagyo. Tapos sinundan ito ng malakas na ulan na parang may niraratrat sa mga yerong bubungan. Dahil sa bugso ng hangin, nagpabagsak ito ng mga poste at puno.
Ang tubig na rumagasa sa mga ilog katulad ng nasa Mananga River ay bigla na lang umapaw. Ang hindi akalain ng mga taga-Talisay ay, sa isang iglap, malilihis ang kanilang landas. Alas 6 ng umaga nagsimula ng lumubog ang syudad, kasama ang mga barangay ng Lawaan, San Isidro, Biasong at Dumlog, mga lugar na malapit mismo sa ilog. Alam ba ng mga kinauukulan na madaling umapaw ang Manangan? Kung matatandaan, noong taong 2022 ibinalita sa Cebu News na higit sa 1,000 katao ang naapektuhan ng bagyo dahil daw umapaw ang Mananga River. Taong 2024, pinahayag ng PNA na lilinisin ang 15 kilometrong haba ng ilog at sinabi ni Governor Garcia na clearing riverbeds of obstructions such as boulders and silt allows water to flow more freely and avoid stagnant water deposits. Patunay lang na alam nila na may problema ang ilog. Kaya noon pa ay alam na ng DPWH ang malaking problema. Kaya nila ipinayos ito. Inulat iyan sa Explained PH na may 16 na bahagi ang Mananga River Flood Control Project na nagkakahalaga ng 1.9 na bilyong piso. Upang masolusyonan ang problema ng ilog, ibinigay ang proyekto sa magkakamag-anak na QM Builders at Quirante Construction Corporation mula taong 2022 hanggang 2025. Maganda ang reputasyon ng pamilya sa Cebu, kaya sila ay pinagkatiwalaan. Sa isang panayam nangako pa nga sila at sinabi na we assure the public that our company has never engaged and never will engage in substandard work or so-called ghost projects. Kaya naman marami ang umasa na ito ay magagawa at sinimula na nga ang 16 na bahagi ng proyekto gamit ang pondong halos umabot ng 2 bilyong piso. Sa ikinagalak ng mga taga-Talisay, sa wakas ay natugunan ang kanilang hinaing. Ngayong tapos na ang bagyong si Tino, hindi pala napagbigyan ang hiling ng mga taga-Talisay dahil ang tumambad sa kanila ay mga anomalya. Hindi na kailangan maging eksperto ang isa upang makilatis ang tunay na ginawa ng DPWH at ang mga kakutsabang kontratista sa Mananga River Flood Control Project. Common sense lang ang kailangan upang mapagtanto ang galaw ng tubig in relation sa gravity. Kung saan mas mababa, doon dadaloy ang baha, at kung ito ay barado, doon aagos, at kung masikip ang dadaanan, syempre aapaw. Napuna ng ilang netizens na maraming pagkakamali sa proyekto. Kung pagmamasdan ang Talisay gamit ang Google Maps, makikita na marami itong daladalang problema.
Marahil ikagugulat ng marami, nakita sa space satellite ang napakalaking pagkapanot sa gitna ng isla, ang mga quarry na kumakalbo sa kalikasan. Delikado, pero ito ay pinahintulutan. Alam ito ng DPWH at ng pribadong sektor dahil ginawa nila ito ng land assessment noon pa. Pero binaliwala ang peligrong kanilang napag-alaman. Dahil sa mga infrastruktura na itinayo sa baba ng bundok, naharangan ito at nabara ang natural flow ng baha. Imbis na evenly distributed ang tubig para nahihigop ng mga puno, halaman at lupa. Dahil sa nakaharang na mga subdivisions, na i-redirect ang agos. Lahat ng tubig na bumababa mula sa bundok ay nadirekta na parang imbudo sa nag-iisang Mananga River. Ang hindi nila alam, ito ay may masamang kahihinatnan. Marami ang naniniwala na ito ang simula ng problema, ang pagharang ng tubig sa paanan ng bundok. Pero imbis na ito ang solusyonan, ang mga nakapwesto ay nagbulag-bulagan. Kung susundan ang haba ng ilog, mula sa bundok pababa, dire-diretso. Paglampas lang ng Lawaan Hanging Bridge na konektado sa Lagtang, malapit sa riverside, naputol yung river wall. Ano kaya ang resulta nito? Martes ng umaga, ika-4 ng Nobyembre, makikita ang hanging bridge na halos nagiba. Kahit mga subdivision doon ay hindi pinatawad ng baha. Mga kotse at ari-arian ay nawala. Bukod sa tila walang haligi ang ilog, may isa pang mapapansin na yung mga bahay ay nasa gilid mismo. Para itong isang time bomb na nagbibilang lang ng oras. Kung magpapatuloy sa Manangan Bridge 1 ng Tabunok, mapapansin na bukod sa kulang ang haligi ng ilog, tinambakan pa ng lupa ang gitna at nilagyan ng konkretong tawiran. Kapansin-pansin din na napakababaw na ng lupa. Tinubuan na ng damuhan na halos taas ng mga bubungan. Hindi ba't nangako ang governor noong taong 2024 na may budget ito upang linisin ang 15 kilometrong haba ng ilog? Pero ano ang nangyari sa Tabunok? Martes ng umaga umapaw ang tubig mula sa ilog. Dumaloy ito sa mga bahay na walang protective wall. Winalis ng anod ang mga nasa gilid. Isa ito sa mga dapat na may maayos na flood control project. Pero mukhang ginago ng kinauukulan ang taong bayan.
Kung didiretso sa ibaba ng mapa, darating sa karugtong ng Manangan Bridge No. 3 ng Sitio Isla Verde ng Barangay San Isidro. Sa mapa makikita na halos walang haligi ang ilang bahagi ng ilog. Bukod dyan, kung tatalasan ang mga mata, may isa pang peligro ang makikita. Ito ay ang pagliko ng ilog. Halos 45-degree angle ang indayog sa kanan. Ano ang ibig sabihin nito? Kapag lumiko ang agos ng tubig, tandaan mo, mas malakas ang puwersa nito. At naiipon muna ang tubig bago lumiko. Kaya may posibilidad na umapaw kung malakas ang agos. Nagbi-build up ang pressure sa nililikuan. Kaya kailangan ng matibay na pundasyon at reinforced na konkreto na kayang tumindig sa hataw ng agos. Pero kung mapapansin, sa Sitio Isla Verde, walang ganito. Pagbaba pa sa mapa, ganun din ang makikita. Putol ang river wall. Siyempre saan pupunta ang tubig kung raragasa ang ilog? Katulad ng Sitio Isla Verde, dumadaan sa matalas na liko ang Manangan River at kita rin na mababaw na ang lupa. Pero mas kritikal ang sitwasyon sa magkatabing barangay ng Dumlog at Biasong dahil makikita ang pagsigsag ng Manangan River. Kaya ganun din ang sinapit ng dalawang barangay. Rumagasa ang tubig na parang pinggang hinugasan ng baha. Dahil sa hindi maayos sa mga haligi ng ilog, dumaloy ito sa mga kabahayan, kasama na ang Deca Homes. Bago dumiretso ang tubig sa karagatan, nag-iwan muna ito ng bakas. Bakas na hindi natin makakalimutan. Ika-5 ng Nobyembre, araw ng Miyerkules, habang bumababa na ang tubig, lumitaw ang lawak ng pinsala na dulot ng rumagasang Mananga River. Napagtanto ng 1.9 bilyong pisong pondo mula sa buwis ng taong bayan para sa flood control ay wala palang silbi. Tila hindi angkop ang mga proyekto, hindi matatag yung mga itinayo, kulang-kulang ang haligi at hindi tama ang lokasyon. Sa madaling sabi, ginago lamang ang mamamayan. Alam ng kinauukulan ang peligrong dala ng bagyong Tino, pero mukhang gusto nilang manatili ang problema, siguro para ang kickback ay magpatuloy. Kumbaga, ginawang negosyo ang kahirapan ng mamamayan at pinagkakitaan ang dalamhati ng taong bayan. Anong aral ang mapupulot dito? Lampas na ng 200 ang namatay, libo-libong bahay ang nawasak, kasama sa inanod ay ang kinabukasan ng tao. Pero ang lahat sana ay naiwasan kung hindi ninakaw ang pondo ng bayan.
Halos walang silbi ang 2 bilyong pisong ginastos at sinayang lang ang mga proyekto. Alam pala ng kinauukulan ng peligro ng bagyo, pero tila sinadya na hindi sila kumilos. Wala talaga sa paglilingkod ang ninanais, kung hindi, kwarta ang palaging nasa isip. Hindi ba't ang sabi, kung saan ang kaba ng bayan, nandoon ang buwayang gahaman. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.